Hello mga kamarsi! It's another day, it's another mini vlog. So for today's video nga po pala, isamahan niyo po ako maglinis dito sa kwarto ng aking alaga. Ito po talaga yung pinakamahirap na linisin, yung pinaka dito sa itaas na to. Kasi for today's video nga po pala is mag-change po ako ng beddings dito sa taas na to, which is wala naman pong natutulog dito pero kailangan ko siyang palitan. Mga sa 2 linggo siguro mga kamars, isang beses ko itong palitan itong dito na to sa taas kasi dito po umaakyat ang alaga ko para magbihis kasi yung cabinet na yan, nililinisan ko at inaayos ko, yan yung mga damitan ng aking panganay na alaga. Tapos yung sa baba niyan, yung under the bed, may cabinet din doon, yun din yung damitan ng bunso kong alaga. So habang ako ay maglilinis mga kamars, is kukwentuhan ko muna kayo sa aking karanasan. May karanasan din ang kamarsi nyo dito sa kwartong ito. Sa mga hindi po nakakaalam, dito po sa amo ko is dalawa po ang bahay nila. Meron po silang bahay doon sa 20th floor at meron din po sila ditong bahay sa 14th floor. Pero yung nasa kontrata ko po is nandito po sa 14th floor. At natutulog po dito kami ng amo kong lalaki, tapos yung panganay kong alaga, tapos ako. Ang sa taas naman doon talaga si madam, tapos doon yung bunso na anak nila dinadala doon tuwing gabi, doon din natutulog. Nung dumating ako dito sa Hong Kong mga kamars, yung panganay ko na alaga is mga nasa 9 years old na siya, tapos yung pangalawa is magto 2 years old. At dahil ako yung nandito sa baba, wala naman pong pakialam kasi yung amo kong lalaki kung ano man po yung gawin ng anak niya. Isa ko po talaga yung pinagtatanungan ng amo kong babae about sa panganay nilang anak, kung dumating na sa school, kung anong oras, mga ganun-ganun ba. So ito ang alaga ko sa na panganay mga kamars is na-addict to sa cellphone noon. So alam mo ba yung mga gawain ng isang 9 years old na dapat hindi niya pa ginagawa is ginagawa na talaga nitong panganay kong alaga. Alam mo ba yung nanonood siya ng mga something na ano, yung mga ganun ba, alam niyo na yun. Tapos sa edad niya na 9 years old, nagkaroon na siya ng, alam mo ba yun, yung kachat-chat ng mga lalaki na ano, nagtatanong sa mga something na parte ng katawan, which is hindi naman talaga dapat. As in yung nagalit talaga yung amo kong babae kasi nahuli siya yung ganun. Tapos noon, simula nung pinagbawalan na siyang gumamit ng cellphone, kinuha na na siya ng cellphone noon. Eh, dito kasi sa bahay namin mga kamars, merong lumang cellphone ang amo kong lalaki. Siguro matagal niyang cellphone na yun, pero gumagana pa yan siya. Ngayon, yung ginawa nung alaga ko, kasi nga wala na siyang cellphone, dinala na dun nung nanay niya dun sa 20th floor. Yung ginawa niya, yung cellphone ng tatay niya, yun yung kinuha niya. Tapos one time, hinanap yun ng amo kong lalaki sa kwarto niya, hindi niya makita kasi dun lang yung nakalagay daw sa drawer niya. Ang ginawa niya, tinawagan niya yung asawa niya dun sa 20th floor, tapos tinanong ko baka nandoon, ang sagot naman ng asawa niya is wala daw doon. Ngayon naman mga kamars, tuwing umaga kasi dito sa 14th floor, ang ginagawa ko kasi is kumukuha ako ng school uniform doon sa kwarto ng panganay kong alaga para doon sa bunso nila kasi papasok nga sa school. Nakita ko yung cellphone na yun doon naka-charge. Ngayon, siguro nung paglabas ko, narinig siguro ng alaga ko na may lumabas, tapos naririnig niya na sumisigaw yung amo kong lalaki kasi nagagalit na. Bigla niya nilock yung kwarto. Tapos sinabi ko sa amo kong lalaki na nakita ko doon sa kwarto ng panganay mong anak na naka-charge. Sabi ko naman ganon. Ngayon, Ang ginawa ng amo kong lalaki is tinawagan niya ulit yung asawa niya, tapos sinabi na bumaba siya para siya ang kumuha dun sa kwarto kasi pag siya talaga ang gumawa nun, baka kung anong gawin niya doon sa anak niya na panganay. Bumaba siguro mga 15 minutes bago bumaba si madam. Yung as in galit na galit siya kasi nung pagpasok pa lang niya dito, nakalock yung kwarto. Tapos ang tagal-tagal pang buksan ng panganay kong alaga. Tapos ang sabi niya pa sa nanay niya, nagbibihis daw siya. Tapos ngayon, nung pumasok si madam, sabi ni madam sa kanya, ilabas mo yung cellphone. Sabi niya, anong cellphone? Sabi niya, ay, ilabas mo yung cellphone. As in talaga nagsigawan sila. Yung talagang nagalit na galit yung amo kong babae sa kanya. Tapos yung reaction ng alaga ko noon, wala. As in talaga yung parang kahit sakalin mo siya, hindi talaga siya aamin. Sabi niya, wala nga dito sa akin eh. Ba't baka ako yung pagbibintangan niyo? Sabi niya gano'n. Sabi niya, sabi ni Cheche dito yung nakita niya naka-charge. Sabi niya, saan dyan? Tapos sabi niya, tapos tinanong ko ng amo kong babae kung anong charger yung gamit. Sabi ko, yung mahaba na wire, yung kulay gold. Sabi ko naman gano'n. Tapos sabi niya, ah, saan dito? Talagang pati yung wire, tinago niya talaga mga kamars. Tapos tinago yung cellphone. Eh ako naman, kampante naman ako. Tapos sabi-sabi ba naman niya na baka si Cheche yung kumuha. Eh doon ako nagulat, yung pinagbintangan niya ako. Sabi ko, ha? Sabi ko, paano naman mangyayaring sa akin yun? Sa akong kumuha? Tapos sabi niya, sabi ng amo kong babae, sigurado ka na siya yung kumuha? Sabi niya. Tapos sabi ni madam nun, pag yan talaga, ikaw ang kumuha at hindi si Cheche yung kumuha, malalagot ka talaga sa akin, sabi nung nanay niya. O sabi, ang ginawa ng amo kong babae, napagitnaan siya. Eh kasi, ano lang talaga, luckily talaga mga kamars, kasi hiwalay yung kwarto ko sa kwarto ng alaga ko. Ngayon, sabi ng amo kong babae, sige, hanapin mo doon sa kwarto ni Cheche mo. Tapos ikaw naman, Cheche, hanapin mo dito sa kwarto ng alaga mo, ng anak ko. Sabi niya ganon. Di, hinanap ko dyan sa kwarto niya, tapos siya tapos si madam dyan napagitna siya, yung parang nakatitig siya sa amin dalawa. Ngayon, habang naghahanapan kami, wala siyang makita doon sa higaan ko, wala siyang makita doon sa cabinet ko. Tapos ako dito, may nabuksan ko yung cabinet ng alaga ko, yung ano, yung pang-alis na niya ng mga damitan. As in talaga doon ko nakita yung cellphone nakatago. Tapos nung nakita yun ni madam, ay talagang alam mo yun doon sa higaan ko, talagang tinakbo niya doon yung anak niya, tsaka pinagsasampal niya, sinabunutan niya, as in talagang kumuha siya ng tubig, tapos tinapon niya yung tubig doon sa mukha ng anak niya. Yung parang gigil na gigil siya kasi sabi ng amo kong babae, sabi niya, anong karapatan mo para magbintang na alam mo rin pala sa sarili mo na ikaw rin pala yung kumuha, ikaw nagtago. Di ba ilang beses ko na sinabi sa'yo na huwag kang gagamit ng cellphone? Talagang ano, hindi siya naimik, talagang yung parang nanilisik yung mata niya, yung parang galit pa siya yung ganun. Tapos, alam mo yung nanggigigil si madam sa kanya, yung talagang yung mga libro niya noon, kinuha yung madam yung mabibigat niyang libro, talagang hinampas sa kanya yun. Tapos, sabi ni madam sa kanya, humingi ka ng sorry sa kay Cheche, humingi ka ng sorry. Tapos, alam mo ba yung hingi siya ng sorry na parang napipilitan lang? Sabi ko sa kay madam, okay lang yun ma'am, at least ako, Malinis yung konsensya ko na hindi talaga ako yung kumukuha ng ganyan. Kasi nakita ko talaga na china-charge niya dito sa kwarto eh. Pero nung mga panahon na yun, mga kamars, talagang sumama yung loob ko kasi nga for the first time of my life, napagbintangan talaga ako. Kahit ex-abroad din ako noon sa Jordan, talagang hindi ko naranasan yun. First time, as in first time ko talaga yun. Parang naisip ko magbe-break contract ako kasi sa ano. Pero sabi ko, hindi ako guilty kasi alam ko sa sarili ko na hindi ko ginawa yon kahit ni piso, ni bakod dito sa bahay ng amo ko, mga kamars, hindi ko talaga pinakikialaman kahit ilang beses na rin nila ako pinagpain-painan ng mga pera-pera dito, talagang hindi ko talaga ginawa yon. So parang doon napabilib yung amo ko sa akin na yung trust nila sa akin talagang as in nakikita nila na mapagkakatiwalaan talaga nila ako, even though na kahit wala sila dito araw-araw sa bahay, ako lang dito mag-isa, kahit may CCTV naman dito sa bahay, mga kamars, pero yung CCTV kasi dito, yung dito lang talaga sa living room. Kaya pagdating sa mga kwarto is wala na, hindi mo na makikita pag once na pumasok ka sa kwarto, kung ano yung kukunin mo sa kwarto, hindi na nila makikita yun kasi nga isa lang ang CCTV dito at dito lang nakalagay yun sa living room namin. Kaya ang advice ko lang sa mga kapwa ko Pinoy na gustong mag-abroad, kung maranasan nyo man din ang pagbintangan kayo, huwag kayong kabahan. Lakasan nyo lang ang loob nyo hanggat alam nyo sa mga sarili nyo na wala kayong ginagawang masama, wala kayong ninakaw, wala kayong kinuha na ni ano sa kanila. Talagang magdasal lang, ipamukha mo sa mga amo mo na hindi kayo ganung tao. Katulad dito sa akin na to, as in napabilib yung amo ko dito sa akin kasi alam nila yung tiwala talaga na binigay nila sa akin is pinapahalagahan ko. Hindi naman talaga maging madali ang isang OFW, mga kamars, no? Kasi ika nga sabi nila, ang pag-OFW is para din yan kanin na kapag mainit is hindi mo kaagad-agad mailuluwa yan. Kasi ganun talaga eh. Kapag naka-abroad ka na, hindi madali kung ano mang mangyari sa'yo, hindi madali na makakauwi ka kaagad. Kaya pag nag-abroad ka, pag-isipan talagang mabuti kasi maraming pagsubok na mapagdadaanan ka sa loob ng 2 taon. Hindi mo malalaman kung ano ang swerte mo. Kaya pag nag-abroad tayo, talagang lagi natin mag-pray. Yun talaga yung ma-advise ko, magdasal. So, kasi si God lang naman ang karamay natin sa araw-araw at siya lang talaga ang nakakaalam sa lahat. So hanggang dito na lang po muna, mga kamarsi, ang aking vlog. Wala po muna tayong kaek-ekan sa vlog. So seryoso po muna tayo for today's video. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless all. Ingat po kayo.